Walang sakit na mas malala kaysa sa pagsisisi. Walang makakapagpatay sa iyong kaluluwa tulad ng pakiramdam ng pagsisisi. Huwag matakot na mag-take ng risk sa buhay. Huwag matakot na sundin ang tunay mong gusto. Kahit na magkamali ka at malamang magkamali ka ng madalas, pero ang pagkatalo sa pag-abot sa iyong mga pangarap ay wala kumpara sa pagkatalo ng pagtanggap sa buhay na hindi mo gusto. Hindi pa huli para subukan ulit. Hindi pa huli para magdesisyon na gusto mo ng mas magandang buhay. Hindi pa huli para magpasya na gawin mo ngayon ang pinakamahusay na araw ng iyong buhay. Gumawa ka ng mga pagkakataon para sa sarili mo. Maging positibo at mag-isip ng mabuti. Hindi pa huli para baguhin ang sarili, matuto ng bagong bagay, lumago, at maging masaya ulit. Kahit ano pa ang nangyari o hindi nangyari sa nakaraan mo, hindi pa huli kung ikaw ay nakatuon at handang magbago. Gusto mo bang magbago? Gusto mo bang mas magandang buhay? Hindi ka magiging una na nagbago ang buhay. Hindi ito imposibleng gawin. Ang kailangan lang ay ang iyong dedikasyon, tapang, at pagnanais na maging mas mabuti. Maraming tao ang hindi nagbabago dahil natatakot sila. Natatakot silang sumubok at magkamali. Ikaw ay iba. May tapang ka na sumubok. Huwag matakot sa pagkatalo. Matakot kang manatili sa parehong lugar sa susunod na taon. Walang ibang gagawa nito para sa iyo, ikaw lang. Kaya hindi ka dapat sumuko. Ito ang iyong pangarap at huwag mong tanggapin na mas maging mababa kaysa sa iyong halaga. Kahit na maulap ang panahon, ang araw ay sumisikat pa rin sa ibang lugar. Tandaan mo, bukas ay bagong araw, mas maliwanag na araw. Ngayon ang unang araw ng natitirang bahagi ng iyong buhay. Gumawa ka ng desisyon, ipakita mo ang iyong tapang. Huwag matakot at huwag sumuko. Hindi mahalaga kung ikaw ay nasa mahirap na kalagayan o may mga sekretong problema. Huwag kang sumuko. Kailangan mong magpatuloy kahit na ang mga balakid ay magpapatuloy. Ang destinasyon na hinahanap mo ay nasa iyong puso. Ito ang gusto mong makamit. Ang mga pagsubok na dinaranas mo ay magdadala sa iyo sa iyong tagumpay. Hindi mahalaga kung babae ka o lalaki, kung nahaharap ka sa mga pagsubok o personal na problema. Ang mga pinakamatinding laban ay para sa mga pinakamatatag na mandirigma. Kailangan mong kumilos na parang naabot mo na ang iyong mga layunin. Maglakad ka na parang nasa tuktok ka na. Kahit na nahihirapan ka, huwag kang sumuko. Patuloy na lumaban para sa iyong mga pangarap. Kailangan mong maging matatag sa loob bago ka maging matagumpay sa labas. Kaya kapag naabot mo na ang tuktok, huwag kalimutan na bigyan din ng pagkakataon ang iba. Huwag kang sumuko. Gumawa ka ng mga desisyon ngayon na hindi ka magsisisi bukas. Huminga ka ngayon para wala kang pagsisisi bukas. Walang balikan. Magpatuloy ka at gawin ito.